Maraming pamilya ang nakasanayan ng salubungin ng Pasko sa Luneta Park. Pero bisperas pa lang dagsana ang mga tao at nagsasalo-salo pa sa parke. Yan ang ulat ni Luisa Erispe, live. Luisa?
Dominic, kung busy nga ngayon sa mga malls, sa mga palengke, o kahit saang mga pamilihan at pati na rin sa mga terminal para sa hahabol sa last minute shopping ngayong Pasko ay busy rin sa mga pasyalan dito sa lungsod ng Maynila para naman sa mga pamilya na nais sumalubong ng Pasko sa iba't ibang mga pasyalan dito sa Metro Manila. Bukod sa magbigayan ng regalo at magkaroon ng salo-salo para sa Noche Buena, isa rin sa tradisyon ng mga Pilipino sa pagsalubong ng Pasko ay ang mamasyal kasama ang pamilya. Kaya naman inaasahang marami pa rin ang magpupunta sa Rizal Park o sa Luneta tulad ng pamilya ni Nanay Corazon na galing pa ng Cagayan Valley. Inimbitahan raw kasi sila ng kanilang kaanak sa Maynila na magpasko, kaya minabuti nilang makabisita muna sa isa sa sikat na parke sa Maynila.
Kasi yung pamangkin ko dito sa Malate, kaya inimbitahan kami na dito kami magpasko at saka New Year. Maganda dito, yung mga bata nakasama namin, gusto nilang mamasyal.
Ang pamilya naman ni Tatay Jonathan sa Luneta na nagsalo-salo ng tanghalian kahit kahit pagaling sila sa Cavite. Isinabay na kasi nila sa Pasko ang birthday celebration ng kanyang anak.
Nagsimba kami sa Quiapo.
Nagsimba po kami sa Quiapo.
Kaya dumaan na rin kami dito para sulit.
Nakapag ano po, spend time po together kahit na busy po ng mga nakaraang linggo.
Dahil naman inaasahang marami ang mamamasyal sa mga parke, may ilan ng mga nag-iingat na sa tumataas o na tumataas na namang bilang ng kaso ng COVID nineteen. Kaya kapansin-pansing may mangilan-ngilan ng nakasuot ng face mask, mapabata man o matanda. Si Vanessa nga, kaya nila pinili sa Luneta pumunta dahil malawak at hindi siksikan. Pinagfe-face mask na rin niya ang kanyang mga anak para hindi mahawa ng sakit.
Ingat, keep safe pa rin kasi patuloy pa rin yung pag-ano ng COVID. Hindi natin alam sa pa, baka bigla-bigla na naman tayo mag-lockdown kasi biglaan na naman dumami yung cases.
Pamunuan ng Rizal Park ngayong, aara, ngayong araw, aabot na sa twelve thousand ang namasyal sa parke as of two P M pa lang. Hindi naman nila nire-require sa mga bibisita na magsuot ng face mask, pero pinapayuhan pa rin nila na kung maaari ay magsuot nito. Samantala, hindi lang naman sa Luneta marami ang dumayo. Kahit sa Manila Zoo, aabot din sa limang libong individual ang namasyal ngayong araw. Sabi ng ilang mga nagpunta, malungkot dahil ito ang unang taong wala na si Mali, ang sikat na elepante sa zoo. Pero masaya pa rin naman anya dahil marami pa rin mga hayop ang makikita at syempre ay sama-sama pa rin ang pamilya.
Dominic, sa mga oras na ito ay mas marami yung tao dito sa Luneta Park kumpara kanina nung uh, pumunta tayo nung tanghali. At uh, as of four P M yan, makikita mo nga marami, o as of four P M kanina ay sabi ng pamunuan ng Rizal Park ay uh, nasa twenty-one thousand na yung mga nandirito na mga o pumasok dito sa Luneta Park. Hanggang alas diyes naman ng gabi uh, papasok o makakapag, makakapasok yung mga nais pumunta dito dahil uh, pag ten P M na ay sarado na. Uh, bukas daw alauna ng madaling araw magsasara ang Luneta dahil bukas inaasahan yung mga selebrasyon tulad ng concert. Pero sa ngayon ay pinapayagan pa rin naman na pumasok yung mga tao dito. At para naman dun sa mga hahabol pa na gusto pang pumunta dito sa Luneta Park ay pinapayuhan na wag nang magdala ng mga banig dahil pinagbabawal yan. Kung gusto nila ng panlatag dun sa mga o uupo sila dito sa sahig ay magdala na lamang sila ng tela dahil nga bawal na yung mga banig, kinukumpiska yan dahil maaaring masira yung mga damo dito sa Luneta Park. At bawal din magdala ng sigarilyo, anumang matutulis na bagay o kahit yung electronic cigarette na usong-uso ngayon na dinadala. Kinukuha muna yan ng management at kapag aalis na o lalabas na ng parke ay sa kanila binabalik. Dominic.
Alright, maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.